Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys, is magluluto na naman tayo ng ulam guys. Ano guys? Sardinas guys. Gawin kong ano, sinabawan guys. Walang ano, walang halo. Ano lang, sardinas lang. Ito ang ulam ko guys, tanghalian. Tapos, lagyan ko lang ng sibuyas guys. Kaya guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto ng sardinas. In one, two, three. Ayan guys, maglagay tayo ng mantika. Tapos, sunod natin ang sibuyas guys. Guys, lagay natin ang sibuyas. Ayan guys. Oh, oh, oh. Bakit ganyan ka? Hmm, bango, ang bango, ang bango.
Lagyan natin ng kamatis guys. Kamatis. Lakasan natin ang atong apoy guys para ano, maluto. Mabilis ang pagluluto. Kasi gutom na guys. Galing ako ng ano guys, ng daro guys. Ay. Lagyan natin to ng toyo. Guys, okay na yung ano guys, sibuyas at saka ano, kamatis. Ilagay natin tong sardinas. Ayan. Tapos lagyan natin ng toyo. Toyo, toyo, toyo. Lagyan natin toyo guys. Hmm. Hmm, siya guys. Ayan. Tapos may tuyo ako guys na pinirito, may itlog. Ayan, ulam na to guys. Pakuluan lang natin konti. <clears throat> Lagyan natin ng suka konti. Hmm. Wala na tong ano guys, walang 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 magic sarap, walang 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 bitchin. Wala guys. Ayan. Ang sardinas guys, pag niluluto mo kahit walang ano, walang bitchin, masarap na guys. Hmm. Tikman na natin guys.
Mm. Sarap na guys. Nagutom na ako guys. Sarap ng kain. Mm. Mm, sarap na guys. Ano ko guys. Ayan na guys. Pwede na, na tayong kumain. Luto na yung ano. Uh, ayan ah. Okay na guys. Kaya guys, kain na natin at kakain na tayo. Ayan guys. Kain na tayo guys. Ayan. Mm. Kain tayo guys. Ayan, tapos may bulad ako dito guys. Guys, may bulad tayo guys. Oh. Mm, bulad, bulad. Mm. Ay, sarap. Mm. Kain tayo guys. Yan, sardinas lang guys. Sardinas ang ulam ko guys. Sarap. Mm. Mm. Bulad guys. Mm. Sarap. Mm. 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 Yung niluto ko guys na ano, ayan guys, yung itlog guys na nilagay ko sa ano guys, sa ibabaw ng kanin.
Sarap talaga guys yung ulam ko guys. Ay. Mm. Tapos, tuyo. Mm. Patayo lang ako guys kumain. Kasi walang lamisa. Pag kumakain talaga ako dito guys, nakatayo lang. Kasi may lamisa. Nakakatakot pag ilagay dito kasi mga alaga ko. Akyat baba, akyat baba. Mm. Sarap yung gul sa bulad guys. Mm. Mm. Sarap nito guys pagka ganitong sardinas ulam tapos may bulad. Mm. Na, nahulog na si Boss Rensley. Binisita siya ni ano, Aling Nuding. Kapit na matapos kanin ko guys. Mm. Ang bulad ko guys, oh. May, may ano pa, may tira pa. Ulamin ko to bukas guys. Mm. Mm. Ayos guys. Mm.
Eh guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please pa-subscribe my YouTube channel, Bisayako Blog. So guys, hanggang dito na lang. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.